Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, ituturo ko sa inyo yung mga nagte-trending na Gemini AI kung saan pwede kang mag-travel gamit lang yung picture mo, tapos papupunta ka sa iba't ibang bansa. So ito yung nauuso sa Facebook ngayon, ituturo ko sa inyo yan. Katulad na lang nito nasa picture guys. So ito is nasa Amsterdam yata ito, Netherlands. So ayan. So yung picture lang yung gamit ko dito and then na-edit natin siya na mapunta tayo sa iba't ibang lugar. So ituturo ko yan dito sa Gemini AI na ituturo ko sa inyo. So ito guys ay madali lang, basta meron ka lang pagkokopyaan ng description nung lugar na gusto mo. So for example ganito guys. Ayan, ito yung tinatawag na prompt. Ibig sabihin, iyan yung ikukunin nating description. Tulad na lang ito guys is nasa London siya. Ayan, so ganyan yung kailangan natin lang i-copy paste lang yan. And then punta tayo dito sa Google natin. And then i-search mo lang yung Google Gemini AI. So ayan, nasa taas naman yan. And then after that, i-paste mo lang dito yung kinopya natin na description, and then yung plus sign is yung i-upload natin na picture natin. Kailangan may naka-ready ka ng picture natin. So depende dun sa prompt mo kung anong gusto mong isang lugar mo gusto. So ayan, marami ka namang makikita kapag nag-search ka niyan sa Facebook. Ayan, ito yung picture na gagamitin ko. And then, isa-send lang natin yan. Hintayin lang natin siyang mag-generate. So ayan. So, kung namomroblema ka kung paano mo gagawin yun or isang lugar yan, mag-search ka sa Facebook guys, AI prompt para makuha mo yung description na gusto mo. Ayan, tulad na lang to guys, is London yung kinuha ko. So, ayan, yung lumabas, yung mukha natin. Pero yung mukha natin guys, hindi masyadong kuhang-kuha talaga. Pero kasi na-edit na yan eh. So, kung gusto mo naman na talagang kuhang-kuha guys, is yung iba kasi may bayad. So, pwede ka pumunta dun sa AI swap. I-swap mo yung face mo para dun. So, gagawa natin yan ng tutorial kung gusto nyo nun. So, ayan, gagayahin lang natin and then ulit-ulit lang natin. So, kaya ko binaba kasi guys, minsan nag-e-error siya kapag tuloy-tuloy yung gamit ko. Kaya mas magandang nire-refresh. Ayan, i-paste lang ulit natin yung description and then upload lang natin yung picture na gusto ulit natin. Kahit yung picture ulit na ginamit natin, it's okay lang yun. Wala namang problema dun kung paulit-ulit yung picture na gagamitin natin. So, yung background lang naman yung napapalitan dyan. Tapos, isend mo ulit and then hintayin lang natin mag-generate. So, trending na trending to guys. Lalo na kung ikaw is nag-a-upload sa Facebook. Ayan, alam mo yung mga picture doon, ang lakas kumita ng iba talaga dahil lang sa ganitong paggagawa ng mga generate na ganito ng mga image. So, ayan guys, o, di ba? Ang cute. So, ayan, pwede natin yan i-upload. Tapos, malaki ang kitaan dito guys sa ganitong pagpo-post lang ng mga picture na kung saan sang bansa. Ayan. Tulad nito guys, gayahin lang ulit natin yung description and then i-paste lang ulit natin dito sa Google Gemini. Ayan. So, ganyan. Napakadali lang naman ito. Basta sundan nyo lang yung process. Ilagay nyo lang ulit dito yung description and then upload nyo yung picture nyo and then pwede nyo na yang isend and then mag-generate ulit yan. So, hintayin lang natin yung result. Kung ano yung result. So, marami akong ginawa dyan. Meron sa Dubai, meron sa Korea, meron Japan. So, ayan, depende sa inyo kung anong gusto nyong lugar na ito, pero yun yung mga na-try ko. Ito kasi yung bago kong ginagawa is yung sa London naman. So, ayan. Hintayin lang natin mag-generate. At yung picture, guys, is may nakalagay na pag na-generate na yan, pwede mo namang i-download yung picture. So, merong download na nakalagay dyan. Ayan, sa gilid merong nakalagay. Or kapag nawala yun, ayan, sa gilid yan, may download. So, magda-download na yan sa inyong gallery. So, ganyan lang kadali gumawa nitong nauusong Gemini AI na pwede nyong i-post sa Facebook. At ayan, kagaya nito yung mga resulta na ganito, diba? Sobrang bongga. So, ang dami-dami ko nang nagawa niyan. Ayan. So, ganyan lang guys kung paano yan gawin. So, thank you for watching!